Ayan.
Didikita natin yan. Yan ang bahay ni ano, ni Tigmaok, nililipat na. <laughs> Ayan po mga kaibigan at mga bahay ni Tigmaok. Ayan. Lalapitan namin kung nandiyan pa si Tigmaok. Mukha yata pinalayas na.
Ay, oo.
Ayun, meron.
Meron eh, may tao eh.
Doon, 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 doon. Doon si Tigmaok.
Oh.
Ayan o. Umaandar yung bahay ni Tigmaok. Oh.
Ako, bagsak naman.
<laughs> Bagsak kasi siguro si Tigmaok.
Ano?
Ayan.
Kita tayo nito. Kita tayo nito sa loob.
<laughs> Oo, dinala yung bahay ni Tigmaok. <laughs> Ano ito, deliver yan?
Ah, deliver yan.
Ah, di-deliver.
Ay, hindi paa pala yun. Yung nasa ilalim.
Ha?
Paanong ano, kubo. Pwede mo siyang taas, pa- mataas. Seg ng kubo.
Mamaya, overtake ka natin. Bahay ni Tigmaok.
Ayun siya, nakayuko. Ay, ano yun, lasing?
Lasing na lasing yata yan yung si Tigmaok eh.
Oo nga, parang siya nga, ganyan yung damit niya eh.
Ang ganyan.
Pati, pati yung short, eh.
Pati, pati sombrero eh, oh.
Oo. Hindi, hindi ata na. Ah, nakasombrero ba? Oo nga, nakasombrero.
Oo, nakasombrero.
<laughs>
Tigmaok na Tigmaok eh.
Naka, naka ano ka ata, naka ano ata yan, nakadalawang two by two. <laughs>
Malamang. Ayan na, oh. Let's close up po si Tigmaok. Ayun.
Ay, tatlo, tatlo.
Tatlo, ta, ta.